Gusto ya magruta sa hindi sa balababudlayan, masapnutan kag siyempre nami iya lagan. Te, baw himuon ta ang tanan para mapanami man ang iya dalagan. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So magandang morning sa inyo mga guys, no? So ngayong adlaw ay aryo na may ulubraho naman kita. Bungkag na naman kag maglimpyo tanan para naman daw maumpawan ang iya bike nga tama na gid kasapnot sakyan. <laughs> Ayo di puta. So bali ako brown tani mga guys, doos loon tatanan nga mga biring-biring niya, tubang likod, head parts, tapos ang iya bottom bracket, paluson ta na kay hugasan ta.
Gago!
Oo, ganyan si Maninoy ninyo magubra, hindi na tagal titigilan kung hindi maukas ang iya nga mga kiki ba. <laughs> Sa kadugay-dugay ko na mga guys kapang limpyo, no? Ba, damo gyapon nagakomment kung ano daw ginagamit ko panghugas sa mga biring-biring, mga kadina, mga kag. So, oh, sagutin ko na yung ambal nyo. Langis po o diesel yung gamit ko ha. Tapos binabanlawan ko ng tubig para naman at least mabuhinan ang iyang nga mga danglog-danglog. Tapos, siyempre, bini, pini, ano, tawag na, pinipiswitan ko tudo, galis ang hangin para naman magmala sa bla shiny-shiny gid babaw. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So, ari na mga guys, so nagpiswit na kita ng tubig sa kanya frame set tsaka sa iya nga gulong-gulong, no? Tapos palanta ko sa inyo eh na, oo, nalimpyuhan na sa, no? Ari naman ay sunod ta ang iya nga mga kasudlan bla. Ah, ingukas ko tanan, gina isa-isa ko gina, pati mga silyo kag pausing panguslo o gina, tapos gingutian ko gina ka toothbrush, oh, no? Ginakuskusan ko gid mayo nga maukas ang iya nga kiki. Dahil nga pag hindi mo na nakuha, tanan, baw. Klaw ay gid tulukon kung bidyuhan mo lang, baw, gasinang-sinang. <laughs> Kag syempre mga guys, no, kailangan natin ito piswitan din ang hangin-hangin tapos natin banlawan ng tubig.
Gago!
Oo mga guys, para amo ni ang iya itsura sa imo inubrownan. Ta, kita mo na, baw, hindi na gid mapugngan ang akon mga galawan. <laughs> So ayan na, maglagay muna tayo ng papadanlog, no, para naman maglibot ang bike ni Idol Bla. Wala na kabatian nga ragumo, ragamak at tanlas-tanlas na gid saya. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah.
Sana all.
Ari pagit mga guys, so isang teknik na para madali lang pumasok ang imo nga biring-biring, maglagay ka ng papadanlog, oo, para naman mag-press ka sang imo special tools bala, galamsot lang. Hindi
Pwede na!
Tulak konti. Te, nabatian mo ang uni-uni sa ngabya. Ate, ano pang inaulat mo? Pamalik tanan ni. Ah, para mamaya-maya, abla, may daho na sa saton. <laughs> Mukhang pira si Ninoy ninyo. Ah, sige lang nga, basta gaubra tamayo. <laughs> Ayo di puta.
Gago! So wala ko pa mga guys, matakod ang iya nga crankset, no? Tapos kadena, ginuna ko ni mga guys ang iya gulong-gulong sa likod para naman makatindog sa insakto, no? Kay kailangan naton talaga mga guys buksan ang iya head parts kay pamatyag ko kung magliso ka gani sa wala daw ka panaban sa sa tuo. Oo, nung mabuksan ko mga guys, ito na pala ang tsura yan na. Oo, may grasa sa idalom pero daw lunang ang unod. <laughs> Oo, ginpanglukit ko na yun mga guys. Tapos ginanugasan nato na ro palanta ko sa inyo na limpyuhan na sa. And then ibabalik na nato na. Oo, para at least hindi wala nato malipatan basi bike sa kron last nidor. <laughs> Ay animal. Grabe no, magan-magan yun magaling ko naka-rigid ka no. Pero ako masyak lang ko ha, kay may ko yung mag-trail. Kay si Idol permi sa dalan daan. Ate, shout out lang da kay Idol. Halong ka lang permi sa dalan. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So padayon tayo mga guys, nagtakod na tayo na kanyang bottom bracket. Tapos gindasok tanan niyang iya nga crankset oh. And then di ta kalipatan ang iya nga kadena para maplastar tanatanan kag ti wala na reklamo eh no te. Hasta na lang kita diri mga guys, na natapos tagid man sa ginalay ta na iya kambya, syempre fresh na fresh ang dagway lantawanan. Nami ipabugal mo gid na yata. Bye bye na. Okay na kuya, buta na ako mulsa. <laughs>